Mga KaDribol, grabe, may matindi na namang nangyari sa Lakers. Eto na nga, pag-usapan natin ang big return ni LeBron James matapos ang 14 games na pagliban dahil sa sciatica. Plus yung sobrang nakakatawang banat ni Austin Reaves tungkol sa G League stint ni LeBron. Eto kasing si LeBron, mga KaDribol, parang walang 14 games na pahinga dahil pagbalik niya, kumamada agad ang Lakers ng 140-125 na panalo kontra Utah Jazz. Pero ang pinaka-viral talaga online, yung surreal moment na kailangan niya munang dumaan sa South Bay Lakers para sa rehab. Oo, si LeBron James, sinasabing siya ang greatest player ever, biglang nasa G League. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit punong-puno ng memes at jokes ang internet. At syempre, hindi papahuli dyan si Austin Reaves. Pagkatapos ng panalo, bumanat pa siya ng "Pretty good G League player over there. The G raised him." Mga KaDribol, hindi mo alam kung papalakpak ka o matatawa, pero ang sure, good vibes sa buong locker room. Actually, hindi ito first time na binanat ni Reaves. Nung previous win nila kontra Bucks, kung saan si Bronny ang nag-start habang si LeBron ay with South Bay, sinabi pa niya na awesome daw yung setup. Aba, pati si Luka Doncic nahawa sa asaran dahil pati siya nagjo-joke around kay Reaves sa postgame. Kung tutusin, mga KaDribol, iba yung chemistry na pinapakita ng Lakers ngayon. Yung tipong kahit superstar mo nagsimula sa G League rehab, chill lang lahat kasi good vibes sa team. At si Reaves, grabe yung improvement. From hustle guy, ngayon isa sa best scorers ng squad. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit love na love siya sa locker room. Pero kayo, mga KaDribol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba itong fun at positive vibe ng Lakers ay senyales ng mas malakas na run nila this season? Comment na! Yun muna, mga KaDribol, ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng solid at mabilis na Lakers updates, huwag kalimutan i-like ang video na to at mag-subscribe. Tulungan nyo kaming abutin ng 30,000 subscribers bago matapos ang taon. Dribble pa more!